Hello guys, today is April nineteenth, twenty twenty-five. Katatapos lang ng ano, Holy Week na holiday. Saturday ngayon, kaya panigurado. Maraming ngayon tao sa mall dahil ilang araw walang mall eh. Yung iba naman ng mga nasa bakasyon. Pero for sure niyan, ang dami niyan mamaya sa mall. Ayan. Tapos, ito yung aking makeup of the day guys. Family day namin ngayon, lalabas kami. Dapat tinatamad nga kaming lumabas pero kasi hindi daw sila uuwi next week kaya lumabas na lang daw ngayon. Kasi matatagalan na naman bago makakapasyal. Ayan. Ito yung aking makeup. Insert ko na lang dyan guys yung mga makeup na ginamit ko. May glitters, glitters. Pero hindi masyado halata sa camera. Medyo pino kasi yung glitters na ito eh. Ayan. Tapos, ito yung aking O O T D. Simple lang. Simple lang kasi ano, mainit ang panahon ngayon. Tapos ito yung dadaling ko. Hindi ko na kasi nagagamit yan eh. Baka kasi mag-iba yung kulay. Alam niyo naman pag hindi ginagamit, parang naiiba yung <laughs> kondisyon ng mga bag. Tapos ito, gagamitin ko. Yung bracelet na to. Ayan, ganyan. Kasi nakaitim ako. Feeling ko bagay yan. Mamaya na lang ulit guys, pag nandoon na kami sa mall. Ayan, ito yung mga makeup na ginamit ko guys. Marami kasi akong oras. Ayan, itong Flormar na makeup primer anti-blemish. Tapos itong Bourjois na foundation. Ashley Shine na cream concealer para sa under eye and pimple marks. Sa powder ko ito yung Mini Pony Miniso Invisible Fix Loose Powder. Ito guys, sinisimot ko na lang to kasi unti na lang din ang laman nito oh. Tapos, bronzer. Wet n Wild Color Icon Bronzer. Wala. Kasi sayang naman kung hindi ko gagamitin. Ano lang naman to, hindi siya masyado madark. Pwede naman pang everyday. Tapos sa labi ko ito guys, yung paper lipstick. Ayan o. Ayan. Papel to. Paper lipstick. Babasain mo lang siya. Hinati ko lang sa gitna para matipid. <laughs> Yung mga sinaunang makeup ng sinaunang panahon sa China. Ganyan yung mga makeup nilang ginagamit. Diba? Kaya kung manonood kayo ng mga drama na period drama na Chinese, diba makikita nyo, ganyan yung mga lipstick nila, yung parang sa papel. Tapos, dahil nakakadry yan, ito yung ginamit ko na lip balm. Ang cute na ito guys. Oh. Nung natatanggal to. Oh.
Oh. <laughs> Ang cute. Tapos, kailangan mo munang tanggalin tong katawan bago mo siya ma-ikot. Ayan o. Ayan siya. Cute nito. Kaya ako ito binili. Ang cute kasi ng packaging niya. Ayan. Alam ko na i-haul ko to eh. Cute, di ba? Ayan o. <laughs> Ang cute. Pero hindi ko binaon yun pang retouch sa mall kasi ang dami masyadong bitbitin. Ito yung bina binaon ko na pang retouch. Itong Punch Pop. Lip tint din to guys. Para unti lang yung dadalhin ko. Saka hindi masyado <laughs> matrabaho kasi yung kailangan ko pang basain eh. Ayan. Pinangkilay ko ito yung sa Daiso. Eyeliner pencil to pero ginagamit ko siya pang kilay. Pinang-blush ko ito yung Barenbliss Moist Mochi Peace Powder Blush. Kaka-review ko lang nito. Maganda to guys. Saka pigmented din siya. Ayan siya. Oh. Tapos nakita ko yung babae, nung nagpunta kami ng E T C, nagre-retouch siya habang <laughs> naglalakad. Tapos nakita ko, ginamit niya to sa labi niya. As in, ito mismo, itong product na to. Ginanilagay niya sa labi niya, hindi sa pisngi. Siguro pwede rin naman, no? Kasi parang may pagka, ano to eh, parang may pagka matte finish siya. Tapos pwede rin nyo rin siguro siyang gamitin pang eyeshadow. Pero intended talaga siya para sa ano, sa pisngi, kasi blush talaga siya. Tapos pinang eyeshadow ko, ay, oh, ito, Faisha. Ah, Faisha ba? O Faikla. Ewan ko kung anong basa dyan. Basta yan siya. Ito mag-glitters to guys. Mapini yung glitters nito. Yan. Pwede itong pang highlighter, pero yun nga lang mag-glitter siya. Pwede rin siyang pang eyeshadow. Yan, isi-shake nyo muna siya bago siya gamitin. Roller to guys eh. Isa to sa mga paborito kong mga items na nabili ko sa ano, sa Shopee guys. Ayan oh. Maganda siya. Tapos hindi rin siya ga, natatanggal kaagad yung glitters nito. Makapit siya. Kaya gusto ko yan. And lastly, ito yung makeup fixer spray. Yan. Ganyan siya. Makeup setting spray. Ito yung ginagamit ko na ngayon. Gumagamit din nga si mama nito eh. Dalawa kami naghihiraman.
Nasa A T C kami ngayon, guys.
Nagbabalat yung mukha.
For a change, A T C. Lagi kasi kami sa Festival Mall.
Hindi nakarating dito, guys. Dati, nung wala pang pandemya, <laughs> madalas kami dito nagko-commute lang.
Di ba tayo napunta dito noon? Hindi natin alam yung festival mo.
Ayan o. Caramia, oh, sikat yan. Yung pistachios.
Ano ba?
Pistachios. Mga trending na pistachios cake. Ayan. Ay, may food choices din dun, oh. Parang food court. Ayan mo sila. Ayan sila. Ay, Caramia. Diyan yung mga bilihan ng mga cakes na nagtitrending sa TikTok.
Hindi, dito sarap.
Meron pala dito. Ano, parang may, parang may event.
Ay, grabe.
Parang may event na food choices. Ito yung food court nila. Yan. Marami rin kainan. Bilihan ng pagkain. Ang laki ng lamesa nila. May picturean. Dito kami umorder. Dito. Yung mga kainan, Earth, Reyes Barbecue. Ah, yung iba natatakpan ramen. Ayun, parehas naman ng ano. Ba't sa'yo walang ano?
Diyan ka na pa? Uy, wag mo akong sama.
Hindi, ba't sa'yo walang sabaw?
Ay, ba't wala kang sabaw roon? Hindi.
Thank you. Ay, ang ganda. Hmm. Ang ganda, oh. Flower.
Doon pa sa kabila, dito parang ang sa kabila.
Ang laki.
Ay, may nabibili niyan sa Shopee.
Sa loob siya ng ano. Nasa loob siya ng salamin. Ang ganda ng ganda nun. Nung punda. Ang cute. Mama, ang cute nito, oh.
Mm.
Lambot pati. Dito kami sa may Metro. Metro Department Store. Para siyang all home. Ang ganda naman nito. Kumikinang-kinang. Kumikinang-kinang siya. Ito, kandila. Meron siyang ano. Kandila. Cute. Ang cute, oh.
one sixty-nine lang, oh.
Cute, oh. Kaya nga eh. Ay, ayan, cute din to.
Ito nga eh.
Pa-girl.
May ribbon-ribbon. Ito may damit.
Ang cute.
No?
Mm-mm. Ang laki nito.
Pag nag-reading na, pwede tayo maligo sa atin.
Ganda. Kahit sa bahay ka na mag-swimming mo.
Pag, oo, pag nag-reading na,
Hmm. May iba pang kulay dun.
six hundred ninety-nine. Asan?
Pamaypay. Ayan, pamaypay. Ang cute.
Oo nga, no.
<laughs> Pang summer.
Dress, pang, pang ito.
forty-nine lang.
Ayan, tigas.
Ang cute.
Ano? Event.
Ah, ba dapat may alis ito.
Iyan nga yung pinaka-design niya. Hmm? Ito, cute oh. Maliit lang.
Ayan.
Ito oh. Puti. Ayan. Ito natatandaan namin itong lugar na to. Yung iba hindi na masyado. Hmm?
Yung five hundred na sabi niya hindi natatanggal yung kulay.
Oo. Yung pala natatanggal din.
Yung pala pagkain ko nawala na eh. Binalikan ko siya. Kasi kumain na ako ulit.
Ayan. Dito mga kainan.
Dito tayo namamasyal, di ba? Hindi doon.
Oh, ganun. Di ko, hindi ko na rin masyado matandaan eh.
Madami ka.
Kasi ang tagal na eh. Ayan, napagod mag-ikot-ikot. Nagkain na. Hmm. Tatayo. Ha? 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 Ayan. Ah, ayan, siomai, siomai kami. Tsaka, gulaman na naman. Ang siomai.
Ang, ang mahal ng piso niya, wa- ang mahal ng ano niya, wa-
May food court din pala dito. Yung Mister D I Y. Meron din pala Mister D I Y dito. Mm. <laughs> Pusa yan.
Tingnan nga, baka ang pangit ko dyan.
Ang lambot nito.
Patingin nga. Ay.
Hmm. Ang ganda eh.
Wala na pala.
Yan, nandito naman kami sa Ibiya. Kasi na, <laughs> nainip yung kapatid ko dun sa Alabang Town. Wala rin kasi masyadong ano dun, yung pasyalan. Malaki siya pero parang alam niyo, <laughs> medyo boring daw doon.
So, ikutan lang.
Kaya dito kami para malapit na rin sa pag-uwi namin. Dito na lang din siguro kami mag, ano, mag-dinner. Mm. Oo. Mm.
Ah, please enter your telephone or email.
Mm. Maraming couch dito. Ay, upo tayo dito, ma. Oh. Mm, may coffee couch. Hmm. Mm, cozy, cozy lang dito, guys. Mm. Nagfi-flicker yung ano.
Mm. Mm, cute. Mm. Yan. Krispy Kreme.
Pwede ka mo.
Cream pistachio. Ano to?
Cheesecake, New York cheesecake.
Cheesecake.
Six hundred eh. Mm. one eighty. Pambalat ng carrots. Parang pandesal. Ano yung mga tote bag nila? Oh. Hmm.
Ano maganda ba ito? Kapal ba? Plastic.
Tote bag. Cute tong.
Ba't may ganun?
Eh, cute din yung green.
Ba't may...
<laughs>
Pero parang super lambot.
Cart. Liit.
Dati na.
Cactus. Electric fan. Ayun oh. Ang cute din. Saka yung watermelon. Badminton.
Ay, ang cute.
Pero te, net, parang net siya. Ang laki nung ano oh.
Ano to, te? Pang ano to?
Yung bala niya.
Ah, mga shampoo.
Ito, yung mga bato-bato.
Ay, nasuotan mo kasi doon.
Hindi ako kita. Oh, ang cute ng plato.
Cute to, te? Cute ba?
Hmm. Ang ganda oh.
Ay, ito yung pinakulayan ko, te. Yung D I Y.
Hmm.
Te! Base.
Oh, parang flower siya.
Bumili ako ng base.
Oh, ang ganda.
Te, bumili ako ng base. Bili na lang.
one hundred lang siya.
Bilhin natin, wala tayong binili.
Ito cute.
Mamaya, sabihin, ba't tayong ginagawa natin dito?
<laughs> Ito, set siya. Ang cute din oh.
Nililate naman.
Set.
Pangit.
Ang cute oh. Table tennis. <laughs>
Ay, ang cute naman.
Strawberry. Oo nga, ang cute.
Oo.
Ang gamitin. Oh, ang cute.
Gamitin. Pang stationery. Ay, te, lalagyanan ng cake ko.
Ang cute din ng mga plato.
Nung pagkit naman.
Mm. Kulay pink. Kulay pink.
Ito din. Ito, ito yung cute oh.
Mm. Ang ganda. Ay, ang cute ng ano.
Ito?
Yung ballpen.
Tanga, hindi to ballpen.
Ballpen yan. Ballpen yan.
Oo nga, pen nga.
Oh, ang cute.
Ang cute nitong mug, te.
Cute.
Sa lip oil. Ano yan?
Ano yan?
Ba't may buba?
Cute nito. Ano yan?
Magkano to? three hundred, two hundred? Ah, three hundred.
Ano to?
Ano to? Ba't may egg? Yan.
Oo nga, ayun o, grapes naman yung kabila. Ayun o, grape.
Kaya nga, eh, pangit. Ayoko ng tsura.
Pangit nga lang ng kulay.
Ito mas maganda. Ito, ito.
Ayan.
O yung blue.
Yung isa, ipatong mo yan. Ayan. Tambay-tambay muna.
Oh, marami upuan dito. Ayaw mo upo dito.
Libre wifi din eh. <laughs>
Yeah.
Hmm. Hmm. Pwede nga rin dyan mag-ano.
Ah, ma, dito din. Couch kami. Maluwag. Walang tao. Pwede pala kumain dito. Dapat dito na lang tayo kumain ng coffee. O uminom ng coffee. Ayun, ito.